Ang ganda naman ng baby.
Baby, say hi. Baby, say hi. Hi.
<laughs> Baby picture. Baby video.
<laughs> Ang taba, ang taba, ang taba.
Baby video, baby.
Cute oh. Cute. Ang cute, cute. Ang cute, cute.
Ang ganda, baby Joe. Baby Joe na baby Joe.
Ilong, ilong, ilong. Ang ilong, ilong.
42 minutes yung video.
42 na kagad yun? Ah, yung ano.
Hindi, yung maximum niya pag 8 gig.
Ah.
Baby, video ay video.
Ang ganda, ang ganda. Ilong, ilong, ilong mata. Ah. Katingin.
Ang tagal yung battery. Oh. Ang ganda naman ang baby.
<laughs> Wag na iiyak. Ah.
Ako, umiyak na.
May adjust ka ba? Ha?
Video naman. Ang ganda naman ng bata.
Dali, maglikot ka, maglikot ka.